Good morning mga boss, training day ulit. Saturday. So may usapan kami ulit dito, five times kaming aakyat ni Bordy, ten times si pa, si si Bing. Dahil last time kini-question niya yung number of times namin na pag-akyat. Sabi niya maglagay daw ako ng bato. So yun yung unang bato namin. <laughs> Ah, para wala nang dayaan. Oh, maakyat na siya doon. Walang dayaan to di ah. Ha? May bato tayo ebidensya doon. Sige, go. Maganda yung paa niya ngayon, mabilis. Ah. Yan, kumuha na siya ng pangalawang bato. Walang dayaan. Okay, dalawa na. Balik. Ah, pakita mo yung mabilis na paa mo di. Nakabukas na naman yung damit niya. Go! Ilan na tayo? Three. Okay, nakatatlo na kami.
Sikip. Ah. Sige. Sikip pa natin yung ano mo. Ito, pang three na, di ba?
Hmm.
Wait, wait. Huwag masyadong luwangan. Ano? Kaya pa?
Sana yung mga bato?
Ha?
Sana yung mga bato?
Ha?
Sana yung mga bato?
Hindi na sa pa ako.
Paano pag natapos ko na?
Ayun si Bing, pang ano na niyan, pang lima. Kami pangatlo pa lang.
Paano pag natapos ko na, Daddy? Maghintay lang ako doon.
Ah, ah.
Ay, ramin ko ganun cellphone mo ah.
Okay. Go na. Sige na. Oh, susunod ako. Go! Go! Sige. Alam na niya na pagka humiling siya, halimbawa gusto niya ng Jollibee or pansit, dapat paghirapan niya, alam na niya. O, ilan na?
Four.
Four. O, may isa pa tayo, di ba? Pagkatapos ito, may isa pa, di ba? O, yan. Four na. Go, di! Go! Yung mabilis na paa. Mabilis na paa. Sige. Yan, ganyan.
Ang tagal mo naman. Minto ka?
Hindi.
Ayan, bali tatapusin na daw niya. Kasi last na akyat na para mag magpahinga na daw siya. So dumidiretso na siya. Hindi na siya ano, magpahinga dito. Si Bing, wala na, pahinga na siya.
Siyempre nakalima na ako.
Mm-hmm.
Mamaya, mamayang eight.
Last na lap na niya yan. Tinatayuan. Yon! Nice! Nice! Last lap naman eh. <sighs> Hindi ka na makahinga. Ha? Ano? Kaya pa? Ano? Kaya pa? Wala na, suko na siya. Hindi makapagsalita. <laughs>
Ang bilis.
Ha?
Hindi, may kukuha daw ng jersey.
Yeah guys, si ate na ano, iinsayo palagi. Tapos sabi niya daw, ensayo daw kami ng jogging kasi gusto niya daw manalo ng fun run na gano'n. Day. Pero yun lang. Bye guys. Ayan na si ate guys, oh. Pawis na pawis. Open mo yung glasses mo.
Ang dilim ko naman dyan. Pah.
Ano muna. Yan o, ayan. Ano masabi mo?
Ang dilim pa rin. Ba't ganun?
Alam. Ganun. Ayan, o go. Anong masabi mo?
Eh, uh, ayoko. Pah. No thanks, no comment. Ang init sa baba, guys. Walang hangin. Kaya sobrang pawis na pawis. Hindi, pinunasan ko lang kaya hindi medyo halata yung pawis guys.
Well, walang talagang ano, hangin?
Pero talagang malala.
Pagpababa ka?
Ba't nagkakamot ako ng ilong?
Pagpababa ka ate, walang hangin?
Meron. Pag umaakyat ang wala.
Ay. Oh, alis na daw siya guys. Ayan na siya, oh, papunta na. Hello guys, hinihintay ko dito si Daddy. Ang bagal-bagal niya. Tapos may sasabihin ako sa aking secret sa inyo. Ano palagi si Daddy na mamaya na lang, bye-bye! Sa Jollibee or sa Lomi na lang. Okay? Bye! Ayan na guys, si Ate Maridiam. Hindi ko alam kung saan na si Daddy. Tagal-tagal niya. Kukuha ng mangga. Bilisan mo! Binibidyo kita. Alam mo guys, yan. Yan ay matamad-tamad. Yan yung tamad kung anong chores sa bahay. May chores, mga gawain sa bahay. Yan yung tamad.
Tamad gumawa ng chores sa bahay. Sobrang tamad naglalaro ng C O D M. <laughs> Lapit ka! Ayan na guys, bababa na siya. Sabihin ko lang yung full rest sa di ko alam. Sa ganun na lang sa lang kami sa tindahan. Ayun na guys, si Daddy! Lapit tayo lang. Ayan na. Tapos yan yung sobrang, sobrang addict sa laro. Block Blast, oh, three hundred K na. Adik na adik. Adik. Bilisan mo! Sinasabi ko yung secret. Sinasabi ko yung secret mo. Ano yung secret mo? Ba't nagba-black out?
Okay lang yan.
And guys, si Daddy. Ayan na guys, si ate. A K A nagpupuyat. Yan yung addict sa C O D M, Grandmaster five na siya. Yan yung addict.
Andiyan na si ate, A K A Pupuyat. Adik.
Kaya ano masasabi mo? Hindi mo kasi nasabihin kanina.
Ayusin mo ah, ang dumi-dumi ng camera mo. Ano sinasabi ko? Comment nga ako kasi mahirap yung ride namin. Charis, sakto lang. Dami ko na namang pimple.
Pakita mo yung
<laughs> Kanina guys, nung nandun kami sa sa kampo, sa malapit sa may, ano, firing range ba yun?
Huwag mo sabihin.
Tumatawa kami ni Bordy kasi naalala namin nung nadisgrasya siya.
<laughs>
<laughs> Kasama natin noon si Atay, di ba?
Oo.
Si Kyle. Kasama namin noon si Kyle, guys. And <laughs> binuli, bi-, binulak, binuli ka pa, di ba?
Kaya, embarrassing. Mm. Embarrassing.
Binuli ka na, binuli namin siya.
Anong binuli?
Embarrassing. That was so embarrassing.
And guys, pagkain ko. Mmm, sarap.
Basta sali yung salamin ko.
Tapos, kay daddy.
Sa loob ng...
Ay, kay ate. Ito.
Hindi pa kita mga...
Mmm, sarap ah. Ikaw mag...
Aldo.
Ikaw ba? Ay, girl. Oh, magkakain ka.
Um.
Pangit mata. Ika ulit, ika ulit. <laughs>
Squid Game.
Squid Games. Meron na din yung Squid Game three. Panoodin nyo na. Netflix dot com. Panoodin nyo na. Season three. It's coming out.